Ito ay OFW, ako ay Pilipino. Buhay OFW, hindi ito biro. Umaalis, iniwan ng pamilya, kalakip ang pangarap kahit masakit sa puso. Minsan sinuswerte, kadalasan ay hindi. Ano man ang resulta nito, kinukumbinsi ang sarili na ang desisyon ay tama, sana sulit sa huli. Pinapakitang masaya kapag kausap ang pamilya. Pinipilit ngumiti kahit hindi na kaya. May mga panahong hindi ka makatawag sa kanila. Sa mga panahong ayaw mo silang mag-alala. Dahil ang mga panahon na iyon ay nagkakasakit ka na. Bago pa dumating ang sahod, kalkulado mo na ito. Kanino ba ipapadala? Hanggang saan aabot? Minsan may sobra para sa iyo, kadalasan ay negatibo. Kaya, solusyong ulam mo sa buong buwan, instant noodles, itlog, at inimbento mong adobo. Araw ng pahinga. Wait po. Araw ng pahinga, hindi ito uso sa mga OFW, sahod ay hindi husto. Kahit pagod na at tagtag sa unang trabaho, tatakbo pa sa pangalawa at sa pangatlong kayod, karipas kami sa oras, animoy hinahabol ng aso. Isang riyal, isang dinar, o isang dolyar man yan. Ano man ang uri ng aming pera, ang aming kinikita. Bawat sentimo nito ay mahalaga. Dahil ang kapalit nito ay ang aming mga pamilya, mga luha, mga pag-asa, mga sakit sa dibdib na hindi namin pinapakita. Mga OFW sa maiinit na bansa, kadalas ay dumudugo ang ilong, nahihimatay sa init ng temperatura. Sa malalamig na lugar, gumigising ng maaga, sinusuong ang biyahe sa niyebeng makapal. Hindi ito alintana, animoy mga kawal. Dahil sa mga obligasyon kada buwan, ang magreklamo sa amin ay bawal. Makikisama, makikibaka sa dayuhang bansa. Iiwan ang mga anak, kamag-anak ang mag-aalaga. Masakit mang isipin, bibilang ng mga taon, buwan, minsan dekada, bago mo sila makita sa haba ng panahong hindi kayo magkakasama.
Lilipas mga buwan, taon, nagtataka ka pag-uwi, pamilyang iniwan mo. Nangangapa ka, nahihiya. Parang hindi na kasi kayo magkakakilala. Panahon ng kalaban sa manggagawang umalis, hindi alam kung buo pa ang pamilya mo pag-uwi. Nangarap kayong lahat, umasang uunlad. Ngunit minsan parang bula, may kapalit palang lahat. Okasyon, selebrasyon o reunion, Pasko, kaarawan, binyag o simpleng pagtitipon. Wala kami diyan dahil hindi makauwi. Sa video call na lang kami sumasaya. Sa gilid lang kami kadalasan humihikbi. Balikbayan box na ang tagal na inipon mo. Bibilang ng buwan, kadalasan bago mo siya mapuno. Pamilya, kaibigan, kamag-anak, saya ang hatid nito. Pipitikin nyo lang pala diyan kayong mga demonyo sa gobyerno. Hindi nyo pera yan. Hindi nyo pera yan. Ang kakapal ng mga mukha ninyo kung makalustay kayo ng pera ng bayan. Hinangad niyong tumakbo, hindi para magsilbi sa tao. Kung hindi kumamkam lang at magpasasa sa pondo. Hindi nyo pera yan. Hindi nyo pera yan. Mga hunyango at buwitre kayo magnanakaw sa kaban ng bayan. Hinangad niyong tumakbo para lang sa inyong kapakanan, hindi para pagsilbihan ang ating bayan. Mga puso ninyong kasing itim ng asupre. Magmula sa ating presidente, asawa niya at buong gabinete. Bigay ninyo ay puro sakit ng loob, kahirapan at insulto. Nahihiya kaming mga Pilipino nang dahil sa inyo. Habang kayo ay abala sa pangungurakot, taong bayan ay umaasa sa konting ayuda na iaabot. Meron pa ba kaya kaming bansang babalikan? Mukhang wala na dahil inyo na lahat sinimot, kinamkam. May malasakit ba talaga kayo sa katulad naming mga OFW? Bakit parang kayo lang diyan ang umaasenso sa gobyerno? Asan ang mga proyekto ninyong pinangako? Huwag na lang sigurong umasa. Lahat ng iyon ay puro napako. Kami ay naghihirap dito sa ibang bansa. Taas noo kaming lahat kumikita ayon sa nararapat. Walang nilalabag na batas, pinipilit maging tama bilang mga manggagawa sa labas ng bansa. Sinisiguro naming maging huwarang mamamayan niya dahil aming nirerepresenta Pilipinas na aming sinta. Mayroong nagkakamali, mayroon ding napaparusahan, hindi na maibalik mga salang dapat pagdusahan. Wala nang sasakit pa na mawalan ng pag-asa, pangarap mo ang binuo para sa iyong pamilya. Sa rehas na bakal na iyong kakapitan, sa dayuhan na bansa mo lang pala ito nasayang.
<laughs> Mahal namin Tatay Digong, maraming maraming salamat po. Kayo lang po ang nagbigay sa amin ng respeto at tatag ng loob. Sa inyong panahon lang namin naranasan ang dignidad na bumangon, nabigyan ng pag-asa, ang aming boses ay umugong. Kung hindi man po kayo, isang Duterte sana ang mamuno. Iahon muli ang Pilipinas, bansa na aming minimithi. Hinahangad namin kayo ay makabalik. Karapatan dignidad naming manggagawa sa mga puso naming sabik. Nangangarap pa din kami na may pag-asa pang muli. Bayan naming nalugmok, nalunod na sa pusali. Umaasa pa din na magkakaroon ng mamumuno, may kaalaman, malasakit sa tao at malinis na puso. Pansamantala, dasal ang aming hawak. Maghihintay pa din kami, umaasa, mangangarap, na sana hindi na kami kailangang mag-ibang bansa sa darating na panahon at isipin na lang palagi na yun lang ang aming solusyon. Buhay OFW at buhay ng bawat manggagawang Pilipino, parehong lumalaban sa pang-araw-araw na pangangailangan. Saan ka man sulok ng mundo, ang laban mong ito. Katumbas naman ng buhay mo, alam mo sa puso mo, hindi ka magagapi, hindi ka patatalo. Sa Diyos ka kumapit, itaas mo ang iyong noo, bukal mong puso, adhikain at pagkatao, magbunyi ka, isigaw mo. Marangal, malinis, matapat ang aking trabaho, OFW ako. Ako ay isang Pilipino. Maraming maraming salamat po.